Naglabas na naman ng bagong motorsiklo ang Honda Philippines. Dito nga yan sa Makina Moto Expo 2025 na halos abutin ng 20,000 katao ang pumunta dito. Sa day 1 pa lang yan. Sa SMX Convention Center, Manila. Kaya tara, samahan nyo ko, alamin natin kung anong mga motorsiklo ito at kung magkano. What's up sa inyo, mga true friend? Motokem nga pala at eto nga pala ang mga bagong motorsiklo na nilabas ni Honda Philippines. Kitang-kita naman natin dito na maputi, makinis at talaga namang maganda ang bagong electric vehicle ni Honda. Ang tawag nga dito ay CAV-E. LED ang mga ilaw nito. Max horsepower 6 kW at 3,500 RPM. Ang max torque naman ay 22 Nm at 2,300 RPM. Ang max speed nito ay 83 km per hour. Merong 5-inch TFT meter panel. Ang sukat ng gulong sa harap ay 190/12 at sa likod naman ay 110/90/12. Ground clearance 143 mm, seat height 761 mm. At ang presyo nga nito ay 273,000 pesos. At kung bibili ka ng extra battery, ang price nito is 42,500 pesos at ang charger naman ay 18,000 pesos. At kung ikaw nga ang tatanungin, ano ang masasabi mo dito? Comment mo nga sa baba. At nilabas na nga rin nila ang matagal nang hinihintay ng mga Pilipino. Ito nga ang ADV 350. Kaya kung mahilig ka sa mga adventure ay saktong-sakto para sa ito. Kitang-kita nga natin dito ang napakaangas niyang looks and design at kasya nga ang dalawang helmet, maluwag pa. Ang engine type nito ay 4-stroke, 4-valve single overhead cam, liquid cooled ESP+. Ang total displacement nga nito ay 330 cc. Ang kanyang maximum power ay 21.5 kW at 7,500 RPM. Ang maximum torque naman ay 31.8 Nm at 5,250 RPM. Fuel consumption 30 km per liters. Inverted telescopic na ang kanyang suspension. Twin shock with sub-tank naman sa bandang likuran. Hydraulic disc with ABS ang kanyang harap at likod. Ang sukat ng gulong sa harap ay 120/70/15 at sa likod naman ay 140/70/14 at parehas nga itong naka-tubeless. Pagdating naman sa kanyang seat height, meron itong 795 mm at ang kanyang ground clearance naman ay 155 mm. At ang kanyang fuel tank capacity ay 11.7 liters. Meron nga itong dalawang kulay, ang Moscato Red Metallic at Matte Gunpowder Black Metallic. Kaya naman, explore your limitless with the all-new ADV 350. Ang price nga pala nito ay wala pa. Kaya naman i-update ko kayo sa mga susunod nating content. At kung ikaw nga ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa bagong ADV 350 ng Honda Philippines? Ganito nga ang itsura ng kanyang seat cover, maporma at talaga naman pulido ang pagkakatahi. Ito nga ang ignition at ito naman ang itsura ng kanyang panel. Ganito naman ang itsura ng mga buttons niya sa left side ng manibela at sa right side naman nandito ang hazard, kill switch at ang start button. LED na nga ang mga ilaw nito at talaga namang napakaangas ng kanyang suspension pati na rin yung kanyang mags. Overall, para sa akin at talaga namang napakaganda ng Honda ADV 350. Kaya naman kung mabibigyan ako ng pagkakataon ay bibili na ako nito. Honda Philippines, baka naman. Ito naman ang isa sa mga big bike na nilabas nila. Ang tawag nga nila rito ay Hornet 1000. Meron nga itong 1000cc, liquid cooled Dual overhead cam, 4-stroke, 16 valve at 4-cylinder. Ang maximum power output nito ay 113 kW at 11,000 RPM. Ang max torque naman ay 105 Nm at 9,000 RPM. Sa kanyang fuel tank capacity naman ay 17 liters at ang kanyang gas consumption ay 17 km per liters. Pagdating sa kanyang seat height, meron itong 809 mm at ang kanyang ground clearance naman ay 134 mm. Ang sukat ng gulong sa harap ay 120 70 17 at sa likod naman ay 180 55 17. Naka 2 channel ABS nga ito, double disc sa harapan at sa likod naman ay single disc. Naka 5-inch TFT meter display at all LED ang kanyang headlight pati na rin ang taillight. At ang price nga nito ay 650,000 pesos only. Available color, Grand Prix Red at matte Iridium Gray Metallic. At nilabas na nga nila dito ang isa sa pinakamatikas na big bike. Ang tawag nga nila rito ay ang Goldwing 50th Anniversary. Ang specs nga nito ay liquid cooled, 4-stroke, 24 valve, single overhead cam, flat 6. Meron nga itong 1,833cc, maximum power output 93 kW at 5,500 RPM. Ang maximum torque naman ay 170 Nm at 4,500 RPM. Ang fuel capacity nito ay 21 liters at ang fuel consumption naman ay 19.1 km per liters. Ang kanyang transmission type ay 7-speed forward and reverse DCT. Ang seat height nga nito ay 745 mm at ang ground clearance ay 129 mm. Ang suspension nito sa harapan ay naka-double wishbone at sa likod naman ay naka-pro link. Ang sukat ng gulong ay 130 70 18 at sa likod naman ay 255 16. Pagdating nga sa kanyang panel, ito nga ay naka 7-inch full color TFT liquid crystal display screen. Naka Honda Smart Key system at ang kanyang headlight at taillight ay LED. Ang tawag nga sa kulay nitong 50th anniversary ay Eternal Gold. At meron pa nga itong standard variant, digital silver metallic naman. At ang presyo nga nito ay 2.1 million pesos. Marami pa ngang magagandang specs ang big bike na ito ang hindi ko nabanggit. Kaya naman kung interesado ka sa big bike na Goldwing ay pumunta ka lang sa Facebook page ng Honda Philippines. Pero kung ikaw ang tatanungin, ano ang masasabi mo sa bagong kulay ng Goldwing 50th anniversary? Kaya naman kita-kits ulit tayo sa mga susunod na mga ilalabas ni Honda Philippines at para lagi kang updated, i-follow mo na si Motokem.